Hindi lang pala water lily ang kailangan mo, pati pasensya kailangan mo din sa paggawa nito. Okay. Sir, sino yung mga weavers natin na naimpluwensyahan na mag-hobby at sumali dito sa business na 'to?
Okay, meron tayong mga nanay kasi yun talaga isa sa mga major weavers natin. Ito yung mga nanay na sa loob ng tahanan na habang inaalagaan nila kanilang mga anak at saka yung mga asawa, pamilya nila, kumikita sila kahit sila sa tahanan nila. So meron tayong mga senior, mga PWD, mga student, mga out of school youth na gumagawa rin, nagkaroon ng interes sa paggawa ng water lily. Mas dumami kami nung panahon ng pandemic. Yung akala namin, pagdating ng pandemic ay hindi kami kikita. But because of, dahil ito yung pangangailangan ng ating mga kababayan na nasa loob ng tahanan, yung mahilig sa mga plantito-plantita, dumami yung mga weavers kasi yung mga nanay nila, yung mga nanay natin, yung mga asawa nila, nagkaroon na ng interest din na matuto din sa paggawa ng handicraft kasi walang trabaho talaga lahat. Pero dahil malaking impact sa amin yung 2020 pandemic, sana wag na maulit. Malaking bagay kasi yung iba natin mga weavers, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng mga sasakyan na pangkabuhayan nila, nakabili ng mga cellphone yung mga estudyante na nag-ipon talaga sila para sa kanilang module. So yung bagay na nakakatuwa na binabalikan namin. Natutuwa ako kasi yung iba natin mga weavers, mga trabahador natin, yung kanilang anak ay nakapagtapos ng pag-aaral ng college. Hindi lamang isa, tatlo, meron tayong mga guro, meron tayong mga pulis, meron tayong mga nagtayo na rin ng sarili ng business. So, yun naman yung kaligayahan namin na hindi lamang kami yung umuunlad, but also sila umuunlad din. So after that, sila naman yung nagbibigay ng trabaho doon sa iba nating mga kababayan.
Asenso Pilipino.